Tapos na kami doon sa pagpapaayos ng mata. Ay ma Mamalia muna tayo. Saglit. Kaya magpapacheck tayo ng ating matang malaki. Kaya hindi na siya clear masyado. Dito tayo sa stoplight. Mm. eleven oh six na dito. At iniwan ko yung aking trabaho doon. Nakalinis naman ako ng hamam. Para pagbalik mamaya, doon naman sa loob. Tayo sa Malia. Tinanggal ko lang yung uniform ko. Para pagdating doon mamaya, suot na lang.
Ang dala mo uniform mo.
Oh. Ilagay ko doon sa bag, bag ko. Wala.
Close ang Laguna.
Ha?
Close ang Laguna.
Bukas mo na. Bukas na may tao.
Nagkaon mo si orang ang ten K D.
Sana bukas ang aming pupuntahan. Para okay ang lahat. Wala na sila dito. Ang dami pa rin doon sa baba, oh. Maraming paninda doon sa baba. Dalhin kami ni Kabayan doon sa isang pagawaan ng mata.
I believe I can fly.
Tapos na kami doon sa pagpapaayos ng mata. Ngayon ay magpapadala ng pera yung kasama ko. At konti lang yung tao ngayon dito sa city. Hmm. Kaunti lang yung mga taong naglalakad. Doon naman ay may naglilinis.
Pero may nagde-day off pa rin. Hmm. Tapos na tayo ng sa ating mga transaction. Ngayon ay punta tayo dito sa Axel. Bibili daw siya ng shampoo na clear. Kuha tayo ng brown sugar. Brown sugar. Nahanap ko yung kasama ko. Hindi ko mahanap. Bibili siya ng bangus. Bibili siya ng frozen bangus. Dalawa talaga?
May tiklig juice.
Ito yung nabili namin. Babayad na. Tapos na kami namili. Lahat ng transaction ay tapos na. Ngayon ay uwi na kami. Ito yung nabili namin. Ang aming nabili. Nabili niya na yung driver. Uwi na tayo. Dumaan pa kami dito sa Fre. Dahil may pinapabili si Mama Ganana or si Mama Kibir na sabon. Yun ang narinig ko. Kaya ito, maghihintay tayo. Hindi na ako punta doon kasi wala akong pera. Ay, ay. Gumising ako ng maaga para makatrabaho ko yung trabaho ko na ano to? Para maumpisahan ko yung trabaho ko doon. At least kung hindi man matapos, naumpisahan. After fifteen days pala makuha yung ano, salamin at double vision yung aking sa ano na mata. Far and near. Tikiting, tikiting, ting, ting, tikiting, tikiting, ting, ting. At hanggang dito na lang ang aking paglabas ngayon. Thank you for watching. Bye-bye and masalama.
I believe I can fly.
Na tayo sa bahay. Pumili pala yung tagaluto namin ng ano to? Palaya. Tocino with ampalaya at saka tapsilog. Ayan. Thank you for the blessing. Ayan. At hanggang yun na lang.
I believe I can fly.
Nandito na ako sa bahay at magbibihis lang ako. At pagkatapos niya na ay maglilinis ako ng kwarto ng aking amo. Magbibihis muna tayo. Ito yung aking uniform.